Handog ng D Z R H ang tula sa kanyang panahon. Kung minsan dahil sa pag-ibig, ang tao'y nabubulagan, nagiging bingi rin sa mga nagmamalasakit sa kanya. Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Katrina sa ating dunang sa kanyang panahon.
Katrina, mukhang napagod ka sa pinuntahan mo ah.
Hindi naman. Umuwi lang agad ako dahil nainis ako kay Diosdado.
Kala ko pupunta ka sa kaibigan mo. Doon ka pala nagpunta.
Wala kasi si Lota. Kaya dinalaw ko na lamang si Diosdado. Kaso yun na nga, nainis lang ako sa sinabi niya.
Anong sabi niya? Pinaiwalay ka sa akin dahil mas bata ako sa'yo.
Hindi, hindi naman. Pero sabi niya mag-iingat daw ako sa'yo. Kasi nga baka kabuhayan ko lang daw hangad mo.
At naniwala ka naman.
Siyempre hindi. Kaya nga umalis na agad ako sa bahay niya eh. Bakit naman ako maniniwala? Wala ka namang hinihinging pera sa akin.
Eh, dahil talagang mahal lang kita. Kahit na nga mas matanda ka pa sa akin.
Alam ko. Nararamdaman ko naman yun sa mga pag-aasikaso mo sa akin.
Kaya lang pasensya ka na. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin akong trabaho eh. Kaya tuloy, hinahamak ako ng mga kamag-anak mo.
Ah, come on. Huwag mo na isipin yun.
Tagal mo naman dati.
Mga pag-aasikaso mo sa akin.
Kaya lang pasensya ka na. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin akong trabaho eh. Kaya tuloy, hinahamak ako ng mga kamag-anak mo.
Ah, come on. Huwag mo na isipin yun. Sa makalawa, isa.
Tagal mo naman dati. Gutom na ako eh.
Pasensya ka na, Norman. Pinaubos ko kasi yung tinda kong mga basahan eh.
Ako madaling naubos yung tinda ko. Kaya maaga ako nakapunta dito sa lugar na pinag-usapan natin.
Buti ka pa nga eh. Eh ako, muntik pang mahulog sa jeep eh.
Oo. Eh kasi naman mag-iingat ka.
Buti na nga lang nakahawak ako. Tapos sumigaw yung isang pasahero. Kaya huminto yung driver. Ang hirap talaga ng buhay natin, ano? Lagi tayo nasa kalye.
Kalimutan mo na yun. Halika na, kumain na tayo.
Sige.
Uy, Dati, tingnan mo oh.
Oh,
Yung mama, lumapit doon sa kotseng pink.
binubuksan niya yung kotse ah. Eh, bakit ka nagulat?
Hindi mo siya may-ari nun eh.
Ha?
Oo, nakita ko yung babae bumaba doon sa kotse. O, dito ka lang ha. Pupuntahan ko yung babae.
O sige.
Kailangan malaman niya may nagbubukas ng kotse niya.
O ano? Nabusog ba kayo, mga bata?
Opo, Ma'am Katrina. Salamat po.
Opo nga, ma'am. Ang sarap po ng pagkain. Salamat po.
Ako nga ang dapat magpasalamat sa inyo. Kung hindi sa inyo, nako, malamang natangay na sa sasakyan ko.
Po, doon po kami natutulog. Pero malapit din po doon sa lugar na pinaparadahan niyo po ng sasakyan niyo.
Ay, kawawa naman pala kayo. O, teka, sandali. O, eto. Kunin niyo ang perang to para makatulong sa inyo.
Ay, huwag na po, ma'am.
Naku.
Pinakain niyo na nga po kami. Ayos na po yun.
Opo, ma'am. Pero kung gusto po ninyo, <laughs> bigyan niyo na lang po ulit kami ng pagkain.
Mga batang kalye na yun.
Pinaghihinalaan sila ng masama.
Mahal batang lansangan sila. Hindi natin alam, baka kasama sila sa mga akyat bahay gang. Kaya ayokong patuloyin mo sila dito.
Tingin ko naman hindi. Kasi nga,
Oh, Norman, ba't tayo pa matulog?
Wala, naisip ko lang kasi. Kailan kaya tayo makakatulog soon sa maayos na bahay? Yung hindi na tayo magtitiis sa lamig paggabi.
Hanggang narito tayo sa kalye, hindi mangyayari yun. Eh kasi, wala naman tayong pang-upa ng bahay eh.
Naisip ko tuloy. Sana, hindi na lang ako umalis doon sa bahay ang punan. Hindi na lang sana ako sumama doon sa mga batang tumakas doon. Baka nakakapag-aral pa ako.
Bakit? Nagsisisi ka ba?
Oo. Kaya lang, di ko naman alam kung paano babalik dun.
Eh ako naman, walang kamag-anak na kumupkup sa akin. Mula nang mamatay yung nanay at tatay ko. Kaya dito na ako sa kalye ng buhay mag-isa.
Sana, isang araw,
Hindi mo na lang hingan ng hingan yung si Tanda para makaipon ka ng pera.
Ayoko nga ng ganun, Gimo.
Ay, mas,
Ang gusto ko, mapunta sa akin lahat ng kabuhayan ni Katrina. Kaya nga, pinapapaniwala ko siyang mabait ako eh, at mahal ko siya eh.
ibig mo sabihin, Pakakasalan mo siya?
Oo. Mm, pero isang peking kasal. <laughs> Para kapag nakuha ko ng lahat ng gusto ko, hindi madali ko na siyang maiiwan. Oh.
At kaya may inutos na nakawin yung kotse si Tanda. Para makaipon ka ng pera.
Ayoko nga ng ganun, Gimo.
Ay, mas,
Ang gusto ko, mapunta sa akin lahat ng kabuhayan ni Katrina. Kaya nga, pinapapaniwala ko siyang mabait ako eh, at mahal ko siya eh.
ibig mo sabihin, pakakasalan mo siya?
Oo! Mm, pero isang peking kasal. <laughs> Para kapag nakuha ko ng lahat ng gusto ko, hindi madali ko na siyang maiiwan. Oh.
At kaya may inutos na nakawin yung kotse na para magkapera ka nang hindi humingi sa kanya?
Oo! At palalabasin ko ha, may trabaho.
Nang hindi humingi sa kanya?
Oo! At palalabasin ko ha, may trabaho ko.
<laughs>
At pakakasalan ko na siya. Tiyak na kikiligin yun at papayag ka agad.
Eh kaso, napurnada naman yung binalak mo.
Oo nga eh.
Sums,
Nakakulong tuloy yung inutusan ko.
pahin ko.
Kasalanan ng mga pesteng batang lansangan na yun eh.
Pre, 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 teka.
Oh.
Eh baka na may kanta ka ng inutusan mo.
Eh, hindi niya gagawin yun.
Ba?
Kinausap ko na siya eh.
Ha?
Ang kailangan ko ngayon ha, makapagplano ng panibago para makuha ko ng lahat ng gusto ko kay Katrina.
Sa?
Ah, Katrina? Bakit may kasama kang pulis?
Huhulihin ka nila, hayop ka!
Ano? Ba- ba- bakit?
Pinuntahan kita kina Gimo kagabi para sana sunduin. Pero narinig ko lahat ng sinabi mo sa kanya.
Katrina,
Huwag ka na magsinungaling!
usapan lasing lang yun.
Kinanta ka na na inutusan mo tumakay ng kotse ko!
Ha?
Mama Bulit ang ginawa. Lakban niya na siya.
Hindi, Katrina, wag!
Sumama ka na para hindi na magkagulo dito.
Dito pa rin siya sinagot. Naniwala ako talaga mahal niya ako. Binaliwala ko yung mga payo ni Tito. Nakisama ako sa kanya. Yung pala may masama siyang balak sa akin. Ang sama mo, Arnold. Napakasama mo. Manloloko ka.
Ma'am Katrina, bakit po kayo umiiyak?
Kayong dalawa,
Nakita po namin kayo dito. Kaya lumapit po kami.
Opo, nakita nga po namin kayo umiiyak.
May problema po ba kayo?
O baka naman po,
narito ulit kayo para tulungan ako.
malungkot pala kayo eh. Di, papasayahin namin kayo.
Opo, mahusay po kami sumayaw, Ma'am Katrina. Hmm.
Talaga?
Opo!
Opo!
Gusto niyo, sasayaw po kami dito.
Hindi, wag na, wag na.
Oh?
Doon na lang kayo magsayo sa bahay ko.
Oy.
Isasama ko kayo.
Eh, baka po magalit yung asawa niyo.
Oo nga po. Kasi po nung yung nasa inyo kami noon, masama po yung tingin niya sa amin eh.
Oh.
Wala na siya. Kaya wala na magagalit sa inyo. Halina kayo.
Natulungan ka na pala ng mga batang yung Katrina.
Ay, opo, Tio Dado.
Mukha naman sila mababait at magalang. Nagmano pa nga sila sa akin kanina.
Tumutulong din po sila sa mga gawain dito sa bahay. Nalilibang po ako sa kanila. May katuwang na ako sa bahay. May nakakausap pa ako.
<laughs> Uwe, paano? Dito na lang sila sa'yo.
Eh, gusto ko po sanang kupkupin sila. Pag-aralin, bigyan ng isang magandang kinabukasan.
Ba, eh, isang ayon ako sa gagawin mo. Makatuto. Uwe, paano? Dito na lang sila sa'yo.
Eh, gusto ko po sanang kupkupin sila. Pag-aralin, bigyan ng isang magandang kinabukasan.
Ba, eh, isang ayon na isang mapagkunwari.
Tama po kayo, Chong. Niyo po sana ako. Dahil hindi ko kayo pinakinggan noon. Yung bang mga payo niyo sa akin.
Marami pong salamat sa mga gamit na binili niyo sa amin, Tita Katrina.
At hindi lang yun ang gagawin ko. Sa pasukan, mag-aaral na uli kayo.
Ay.
Wow! Totoo po?
Oo. Para magkaroon kayo ng magandang...
Marami pong salamat sa mga gamit na binili niyo sa amin, Tita Katrina.
At hindi lang yun ang gagawin ko. Sa pasukan, mag-aaral na uli kayo.
Ay.
Wow! Totoo po?
Oo. Para magkaroon kayo ng magandang kinabukasan.
Salamat po, Tita Katrina. Ang bait po niyo.
Pangako po, mag-aaral kami mabuti.
Opo, at hindi po namin kayo.
Hindi lang yun ang gagawin ko. Sa pasukan, mag-aaral na uli kayo.
Wow! Totoo po?
Oo.
Aral kami mabuti.
Opo, at hindi po namin kayo bibigyan ng sakit na ulo.
Salamat din sa inyo. Hindi lang sasakyan ko na iligtas niyo, kundi maging ako mismo.